Ilin Ginalyn, sabi ko ayusin na yan. Ilipat na yung ano doon. Ay, bilis na. Puro kayo nood dyan ng mga kung ano-ano. May pasok pa. Psst! Tumayo na ta. Ayusin na yung higaan doon. Bilis na ha. Ayusin nyo na yan. Dalhin nyo na yan doon. Ikaw naman, ano na nangyayari? Gabi ka na naman umuwi. Saan ka na naman galing?
Hindi na nga lagi nag-iigib eh.
Ayan, di ka na nga nag-iigib ng tubig para panghugas. Oh. Ano? Ganyan na lang lagi, ganyan na lang. Ha? Saan dyan kumain? Bilisan nyo na ha, bukas may pasok pa.
Ma, pwede akong matulog sa sa Hmm.
Oh. Ay, hindi na pwede. Tumigil na.
Last na lang.
Ay, kahit anong last mo na yan, tama na.
Hindi naman last na.
Tumigil na, kumain ka na dyan at mag-igib.
Meron!
Mag-igib. Bilisan mo na.
Basta. Ma.